Anyway, sir, no, ito pong pinag-uusapan natin ngayon, na Marawi plebiscites that will be happening on March 9, 2024. Maaari po bang ating itong bigyan ng explanation kung ano po ba ito? Ayan, para po sa ating mga kababayan na hindi pa po alam na mayroon palang magaganap on March 9 dyan sa Marawi.
Tama po, ano, ang ating pong plebisito na gagawin sa Sabado po, March 9, 2024, ay ang plebisito sa paggawa po ng tatlong barangay mula sa tatlong existing na barangays po dito sa atin sa Islamic City of Marawi, kung saan po yung ating mga naunang barangay ay medyo lumaki, kaya panahon na po siguro para po maggawa ng bagong barangay. Ito nga po ay nagmula sa tatlong ordinansa ng Marawi City Local Government Unit. Para po dito, doon po sa Barangay Dulay proper ay gagawin po ang Barangay Sultan Korobong. Naman po mula sa Barangay Kilala ay gagawin po ang Barangay Sultan Panoro Kanan. At yung huli po natin mula sa Barangay Patani, gagawin naman po Barangay Angoyaw. Ang ating po mga kababayan dito, sila po ay bumibilang ng 2,265 na mga kababayan natin sa tatlong barangay ay magpapasya. Sila ba'y sumasang-ayon na magkaroon at maisagawa ang naturang barangay mula sa mga barangay na nabanggit. So muli po, ang botohan po natin dyan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Oo o hindi, yes or no lang po ang sasagutin po natin dyan at huwag po mag-alala, may Arabic translation po ating balota. At bukod po doon, pagkatapos ng botohan po, alas 3 ng hapon, tutuloy na po tayo sa bilangan ng boto hanggang sa makanvas po at matapos natin ang bilang ng pagpapasa ng ating mga kababayan.
So ibig sabihin po ba, expected natin on March 9 ay lalabas na rin po ang resulta nito, spokesman?
Opo, at kakaunti lang naman po ang ating botante, no?
Yes.
2,265. Asahan po natin na sa loob ng gabi po ng March 9 ay matatapos po natin ang plebisito.